Pamilyar tayo sa magnet. Noong bata pa ako, isa yan sa paborito kong paglaruan. <laughs> Nakukuha namin dun sa sirang ref, yung sa pinto, at saka sa mga sirang speaker ng radyo. Nakakatuwa nga naman paglaruan kasi pag nilapit mo sa isa pang magnet ay hinahatak niya papalapit at pag sa bakal naman ay dumidikit. Hindi naman lahat ng bagay dumidikit sa magnet. Bakal at kapwa magnet lang din, sa pagkakaalam ko. Pag dinikitan mo ng papel, hindi kakapit. Pag dinikitan mo ng kahoy, hindi kakapit. Meron lang talagang mga bagay na didikit sa magnet. Magandang ilustrasyon ng buhay ang magnet. Isipin mo, anong mga bagay o anong klaseng mga tao ang naa-attract sa buhay mo? O kaya naman, sa anong bagay ka naa-attract? Ikaw ba yung taong kapag may chismis, sawsaw ka at nangunguna sa balita? Ikaw ba yung tao na kapag may nagkakagulo, nandun ka rin? Ikaw ba yung tao na lapitin ng mga kapwa-tao na hindi maganda ang ugali at intensyon? Kapag naiisip mo na parang gano'n na nga ang buhay mo, aba may dahilan kung bakit. Ang masaklap, para kang stress magnet. Yun bang mga bagay na hindi ka nais-nais, yun pa ang dikit ng dikit sa'yo. Maraming tao ang nakakaranas ng ganyan. Yun bang ayaw sa problema, pero yun naman ang naa-attract ng buhay nila. Hindi nagkakataon lang ang ganyan. Kadalasan, meron tayong mga ginagawa o pag-uugali kung bakit dumidikit sa atin ang mga ganyang bagay at ganyang mga tao. Ang sabi ng Bible, kapag ang lagi mong kasama ay isang taong marunong, magiging marunong ka rin. Ngunit kung hangal ang lagi mong kasama, ay mapapahamak. Anong klaseng tao ba ang lagi mong sinasamahan? May natututunan ka bang nakapagpapalago at nakapagpapabuti sa iyo? Ano ba ang pinaglalaanan mo ng oras? Kapaki-pakinabang ba o yung mga bagay na aagaw pa ng panahon at resources mo na dapat sana ay laan sa lalong mahalagang bagay? Saan ka ba attracted? Sa kaalaman ba? Mga bagay na nakapagpapalago? Mga bagay na nakapagpapabuti? O sa mga bagay na nagbibigay ng saya pero wala ka namang mapapala? O yung sa mga bagay na magkukumplika ng iyong buhay? Hindi lahat ng tao na may problema ay gusto ang problema. Pero ang totoo, madalas ay may mga ginagawa tayo na nagiging sanhi ng problema. Hindi mo man maalis ang iyong mga problema, pero malaking bagay ang mabawasan mo ito at mapigilan ang mga bagay na magdudulot pa ng mas maraming problema sa buhay mo. Kung tingin mo ay stress magnet ka, panahon na para pag-isipan mo kung yan nga ba ang gusto mo habang buhay. Dahil ang totoo, may kapasyahan ka. Kaya hindi ka dapat manatili sa ganyang kalagayan. At higit sa lahat, hindi iyan ang buhay na nais ng Diyos para sa iyo. Pwede pang mabago ang kalagayan mo at pwede pang mabago ang buhay mo kung ang nais ng Diyos ay siyang aasamin mo. Asa ka pa?